Ayun mga guys, tutorial tayo sa pag-align, no? Bali yung rim set natin is 36. Yung rim pala 36, tapos 32 yung hub natin. Ito may mga butal-butal na siya dito, oh. Ayan. Nagko-cross yan mga guys, eh. Tapos tutudlo ako kayo kung ano yung ginagawa ko pag nag-a-align ako. Ano yung inuuna ko bago natin matadlong. Una mga guys, unahin muna natin yung tinatawag natin tumbo, o sa amin yung tawagin tumbo, yung talon ng rim niya. Ayan o, sa ibabaw. Dito yung binabase sa may ano, sa may gilid, oh. Ayan oh. Eto, pakita ko. Ayan, eto. Kita niyo to? Yan, ito yung ginagamit natin. Tapos sa gilid, ito naman mamaya sa walog niya. Yung tinatawag nating bingkong sa gilid. Ayan, unahin muna natin yung ano ha, yung tumbo, ay sinasabi akong talon niya. Ayan, kita niyo naman siguro, diba? <laughs> Talon muna. Talon, talon. Sa mga nag-request pala na manood ng ganito, o nag-request na gagawin nating vlog na to, ay panoodin mo na mabuti mga idol ah. Hindi ko to puputulin yung video niya. Hindi ko na ika-cut. Ayos. So ayan mga guys, pag sumasayad, yung ginagawa ko, inigpitan ko ng konti. Pero wag sobra, konti lang. Wag yung sobra. Tapos, yung mataas naman nakahanging sa banda, iluwagan mo ng konti para hindi naman siya masyadong umangat. Bala sabay-sabay hatak lang magkabilaan. Wag mo pressurein muna, baka sobrang pressure mo ay susobra yung ano, yung higpit ba, yung kabila, mabubudlayan ka naman sa paghatak. Yan. Medyo mahirap ito mga guys kasi nga nag-align tayo. Yung najakpatan natin na i-align ay ano, yung 32-36 yung rim niya. So tingnan natin mamaya kung kaya natin i-align.
Ano to? Ice? Kailangan mo tumiyara, pabili na lang isa.
Ayan, nakukuha ko na mga guys unti-unti yung alignment niya. Ayan, medyo matagal-tagal to pero wala tayong problema. Hindi ko to puputulin yung video, no, para hindi nyo maano, hindi nyo masabi na i-edit ko pa ba. Ayan.
Ito, half na lang. Hindi nga ayun.
Yan, konti na lang, konti na lang.
Ay, hindi.
Huwag makalimot ha, bali ang inuna ko pala yung talon niya o tumbo yung tawag sa amin dito. Nung dati may inalign ako pero yung brand pala nun ay DT Swiss yung rim niya. Tapos yung hub niya nakalimutan ko, parang Crimson ata yun. Pero ngayon iba naman. Ito naman yung Miroka na hub. Tapos ang rim niya ay stock pa. Stock pa na rim. EBP na rim pa. Yan. So kung maghigpit pala kayo ay sa akin binibilang ko eh. Pag hinigpitan ko. Tapos depende naman sa control ng spoke wrench mo, sa control ng kamay mo. Tapos pag sumusobra naman sa hatak ay niluluwagan ko ulit para babalik siya. Kasi nga pag sinobrahan mo, yung kabila magdi-disalign naman. Yan, konti na lang. Sa nag-request pala no, ito na yung request mo. Sana masiyahan ka. Yun. Tapos sa mga nagtatanong pala kung magkano yung papa-align namin dito ng mga wheelset, no. Sa motor, yung align namin dito ay 300 pair. Tapos sa BMX, sa mountain bike naman ay 150 yung pair namin. Kung minamahalan talaga yung singil kasi pag minahalan mo ay sobra, ay hirap maghanap ng customer ba, ah, di ba? Yun, konti pa. Tapos yung mga ganitong pag-align pala mga guys, no, hindi mo talaga ito mahahatak lahat kasi nga meron niya itong butal. Yung sinasabi kong butal, yung may butas sa gitna, apat na piraso ito. Pakita ko mamaya sa inyo. So, yan, niluluwagan ko na sobrang higpit. Ayan na, tumatadlong na siya. Yan. Diba, diba? Kaya pakita ko muna sa inyo, nakuha na natin yung tumbo nyo. Ah, diba? Yung gilid naman. Yung walog naman sa gilid.
Apoy. Every time I see you falling down, every time I look inside, you find a moment. Ayun yung gilid naman, mga guys. Yung tinatadlong natin. Excuse me po. Yan. Konti na lang, konti na lang. Ayan na. Goods na siya, mga guys, oh. Yan, kita niya. Kaya nga may tumutumbo dito sa may babaw, mga guys, oh, kasi meron ditong butal. Ayan, meron butas sa may gitna, oh. Kitang-kita, no? Kaya pakita ko sa inyo yung baliktad eh. So, ayan, mga guys, oh, ito. Ito yung sinasabi ko na merong kunti pa siyang tumbo o tinatawag nating talon sa ibabaw kasi nga merong ganito. Hindi natin siya ma-perfect. Kaya wala tayong magagawa kasi nga yung nabili ng may-ari na hub ay 32, tapos yung rim niya is 36. So, pakita ko sa inyo dahil matadlong na siya. Tapos, sound check lang natin ba. Tara. Diba? O, sound check natin, ha. Woohoo! So, maraming salamat, mga guys, sa panood sa ating video, no? Sana na-enjoy kayo at huwag naman makulit. Ayos.